Makakarami kaya tayo nito. Pwede na daw tayong pumasok pa sa ano eh. Nakiusap po kami sa kay Ate Aden.
Ayun kay kay Ilo.
Oo. Pwede yan. Pwede tayong sumingit dyan.
Ayun, si Girl Scout. Si Girl Scout, dali. Ayun na. Tumayo na, ayun na. Dali.
Hmm.
Ah, ba't ang dami po nun?
Tadtarin mo yun.
Oh.
Tadtarin mo yun.
Alin?
Tig twenty yan. May twenty, may ten.
Oo nga.
Yung, yung dalawa, twenty, sige.
Sakay.
Ah, ganito po ang gagawin nyo ha. Mangga po kayo dyan.
<laughs>
Mangga po kayo dyan. Okay, sige. Naya po. Sige, ako na po mag-ano dito kasi baka magsarado na po yung ano.
Yung ano.
Magsarado na po sila.
Ay, akin na to.
Pasok niyo po sa loob, oh.
Akin na.
Yung lagayin po ng pera, Kuya Angelo, ikaw mag-ano ng pera, ha? Sige na, Yapon.
Tara.
Bili na tayo ng mangga na.
Sige, kaya
Sarap yan.
Mangga po, mangga. Bibili po kaya? <laughs> Natatakot sa camera si ma'am mo. <laughs> Bili po kayo, bibili kayo.
Bili po.
Papasok po po kami.
Kano po ba isa? Kano po isang cup?
Sampo.
May twenty po, may ten.
May twenty.
Yung ganito po.
twenty po yan, ma'am.
twenty po.
Dito talaga tayo sa gitna po, ano?
Sige po, wala pong problema. <laughs>
Daddy, ano nyo?
Dito po.
Ah, natatakam ako sa bagoong sa mangga. Kailan ko pa ha? Palagay po ng bagoong. Ano po ang pambayad?
Nasaan ba yung bagoong anak? Hmm.
Ang aking thirty-eight pesos. Marami yung mga kasama ko.
Sa ibabaw na lang po, ma'am.
Sige po.
Ay, mama, steak.
Lalagyan po ba ng stick?
Kakamay na lang ni ma'am yan.
Nasaan yung stick, anak? Kunin mo doon.
Uh, amog lang po ng langit.
Kuha na po, ma'am. Thank you po.
Sige po.
Sige po.
Saan ba tayo?
Doon sa loob.
Ako maglalaro.
<laughs> Nahihiya ko eh.
Oo.
<laughs> Si Tatay Ram kasi eh.
Sabi niya. Ba, tawagin mo Tatay Ram mo.
Mangga po, sir. Wala, wala. Ha.
Oo, oh, sige, ako na. Dali.
Tara.
Kung may lalako tayo, sige.
Saan ba tayo? Magandang hapon po. Mangga po. Mangga po, ma'am. Bente po.
twenty tapos po. Pag twenty po po na, pagka po, itong ano po, kalahati.
Ako na to.
twenty daw.
Ano po sausawan nito?
Bili na po.
Asin, asin. Asin lang po, asin.
Ay, wala po kami asin eh. Ito lang po eh.
Pwede na to.
Masarap po yan. Bagoong.
Diyan po sa ibabaw.
Nga. Mangga po.
Oh, mangga, mangga.
<laughs>
Magkano po yung ganyan?
Bente lang po.
Isang cup. Ito na po. Ito na lang po.
Ilan, ilan po ba?
Ito, ito, ito. Ano nangyari sa inyo dalawa?
Wala daw sa kanya, ano.
Isa pa isa.
Ito po.
Dalawa lang po. Ah, salamat po. Hmm, ale.
Kay August yun eh.
Kaya August, gusto raw nila buo. Sila daw magbabalat.
Ah, gano'n.
Oo.
O, mamaya po gano'n.
Magkano daw ba pagka buong ganun, yung may balat pa raw? Hindi po ba nakakahiya to?
Ha?
Ah, ngayon lang. Personally ko palang pa magtinda ng ganito.
Huwag ho kayong mahiya. Wala namang nakakahiyang magbenta. Eto, ganito. Tanungin niyo sila. Baka gusto nila mangga. Uh, tanungin niyo lang sila. Mga ate, baka gusto niyo mangga.
<laughs>
Naku, wala silang dala palang pera. Sabi nila marami daw po kayong baong pera eh.
Sa bag.
Ayan, sila ate, baka gusto nila.
Ah. Mangga po, baka gusto niyo mangga.
Ate, mangga. twenty lang, ate.
Naku, wala pala silang dala.
<laughs>
Yung mahirap, wala silang dalang pera. Mm.
Ma'am, bili na po kayo mangga, ma'am.
Mangga po, baka gusto niyo pong mangga.
Mangga po, ate.
Meron ng sampu, may twenty. Nagbebenta po kaming mangga, baka gusto niyo bumili.
Hindi ka na, kuya boss.
Ah, <clears throat> magandang hapon po, baka gusto niyo bumiling mangga. Meron pong ten, may twenty.
Ayun.
Ayan, dito, may ano na kayo. Ah, opo. May, ayun, may bibili na sila ate.
Ay, baba.
Pangalan mo ate? At Nay Apple, kayo mag-ano para masanay
Eh,
Ah, tan.
po kayo.
tatira mo na kami ba?
Hmm.
Wala pong bariya.
Ha? Wala nang barya.
Tagte twenty po ba, ate?
Tigsa sampu daw po. Ang dami ng, ang dami ng benta ni Nanay Apple.
Naibigay na mama yung bariya. Ay, yung ano?
Ay, wala. Eh, steak.
Naibigay niya po sa inyo yung ano.
Thank you ah, sa pagbili.
Bigay mo yung sukli nila.
Thank you.
Sabi mo kay tatay na may sandaan yung kanila eh.
Nay Apple, ang dami na nakapila oh.
Hawakan mo nga to.
Bibili na rin sila ate. Thank you sa pagbili. Ay, hello po.
Teka lang po ate ah.
Magandang hapon po. <laughs> Pangalan niyo, ma'am?
May alamang po ba ate? May alamang?
Opo. Parehas po.
Oh, parang nagkamali po kayo ng ano.
May twenty.
Ano pong pangalan? Sige po, sabihin niyo. <laughs> Wait lang.
Yung nagpa-vlog.
Uh,
Tatay Ram, to, pakitulong.
ate, lagyan mo ng konting bagoong. Masarap. Ah, okay. Thank you.
Magkano pa po kulang?
Ate, thank you.
Ah, ala na.
Thank you.
Kano na yan?
Asan yung one hundred?
Ito.
Thank you.
one hundred yan.
Pala, forty pa lang daw yung kulang.
one hundred.
Nako, si teacher, nakalimutan. Nako.
Ito yung barya, oh. one hundred, oh.
Bigyan mo.
Hmm.
Hmm, manukli ka.
Magkano pa kulang? Oh, eh, dito pa.
And thank you, ate.
Yung ano, yung two hundred.
Andun. Isa pa?
Ah, ayun.
Ilan po?
<laughs> Ah, saan po kayo, teacher?
Magkano po?
Di, saan po yun?
trenta, isukli mo.
Ah, thank you po. Ah. Hanggang Sunday ho sila, ano? Baka po ano, pagka nagbebenta ho si Nanay Apple.
Sige na po.
Ayan po siya, si Nanay Apple.
Asan yung fifty?
Uy.
Opo. Mm.
fifty.
Ate, thank you sa pagbili. Thank you.
Tama lang yung chocolate.
Tama lang dahil sukli.
Um, si Nanay Apple, taga dito siya.
Lagay mo dyan. Oh, oh.
Opo. Hmm.
Thank you.
Ban banda tayo doon. Pampanga po.
Pampanga pala. Pampanga.
Ayun.
Remind.
Thank you, ate.
Excuse me, nakikita pala kita.
Mapapanood ho kayo.
Society.
Isa pa raw?
Eh, picturean mo nga kami. Lobat na ako.
Ah, ito, mapapanood nyo naman ho to. Dito tayo magpipicture. Picture, smile po.
Yeah, TechRam.
Ayan, okay na po yun. Screenshot nyo na lang po siya.
Kung gusto niyo, Ramil.
Kuya Ram.
Para hindi kayo mahirapan, Ramil.
Ayun.
Um, <laughs> si teacher kanina pa nag-iisip.
Malalastas.
Hindi ka.
Eh, tulungan niyo kami magbenta.
Kaya mo.
Saan pa banda? Baka doon.
Ah, girls.
Ito.
Baka gusto niyo ng ano?
Eh, eto sila po nakabili na.
Mangga. May mga ano namin to.
May twenty, may sampu po.
Ay, kilala niyo to? Kuya Ram?
Shh.
Magkano po?
Ay, kuya, kuha ka ng bagoong pa doon. Wala na. Ma
Ito na.
Maraming bagoong ho. Dalawang sampu, be.
uh, po, para makilala po ng mga bata, bukas magbebenta po siya ulit. Baka mabilan po siya ulit.
Kakakain ko lang kaya kumatawa na tawa. <laughs>
Hmm.
Parang may aanuhin ako yung sa loob.
Eto, San Jose del Monte to.
Hmm.
Elementary, high school.
Dalawang sampu daw, ma.
Ah.
Dalawa pa. Isa pa.
Eh,
Kuya, kuha ka muna dun alamang kuya. Wala na.
Ako, takbo ka muna dun.
Dali.
gusto niya mangga. Masarap.
Ah, ubusin niyo na po yung bagoong na yan.
Yeah.
Oh, huwag ka dyan magbabasa. Magpuputik tayo.
Ah.
Eh, patingin. Kasya pa ba itong bagoong ko?
Para kaming bilagyo kami.
Oo nga po, medyo ano nga po eh.
Dagdagan niyo po mamaya.
Pero ang galing mo ng mga bata lang.
Ah, mamaya.
Diyan, dito makikita yung ano nila niyan.
Hintayin lang po.
Disiplina. Pero baka po next week, ma'am. Na. Naka,
Sarap.
Kuya.
mm, thank you po sa ano.
Ayun nga lang, buto yung isa.
Ano po, isang buo po kasi siya. Ano po. Ah, nagustuhan ni ate, oh.
Wala ng bagoong mamaya na.
Meron, meron pong ten, may twenty ate. twenty daw. Thank you. Masarap po, ano?
Tapos bigyan mo ako isang mangga, te, ha?
Mm, thank you.
Asa na yung sa
Ayan, ma maubusan na tayo dito. Hindi pa nalalayo si Nanay Apple, oh.
Maro! Ma!
May mo. Nasaan ang tuloy? Mangga pala.
Thank you po.
Sa akin pati, isang mangga.
Isang mangga pa po.
Napaisip pa si ate, oh.
Tsaka yung bago, yung akin, hindi pa nalagyan ng bago.
Hmm.
<laughs>
Magkano po sukli niyo?
Ang sarap po kasi ng bagoong din, eh, no, ate? Maanghang siya.
Kaya na po yan. Tapos isang mangga pa po na sampo.
Mm.
Tatay Ram, nalilito na ako.
<laughs>
Salamat din.
Thank you sa pagbili, ate.
Ay, dalawa na
Ayun po.
Ah, yun pa.
lang.
Ay.
Si Sir. Sir, thank you.
Len, sino pa ang gusto ng mangga?
Sakot pa. Ano mo kay Tatay Ram?
Uy, dalawa na ka na ha?
Paano? Bukas ulit. Ingat. Welcome. Opo, thank you. Opo.
Ito pa.
Thank you. Ma'am, thank you. Ubos na.
Akin na.
May apple.
Ako na magdadala.
<laughs> Kuya Gus.
Doon, nagbenta ka na doon?
Oo.
Wala na. Ubos na, oh.
Meron pa doon babalatan.
Oo. Thank you. Sa mga ano po, sa mga gusto ko lang magpasalamat kay teacher kanina. Hindi ko natanong yung pangalan ni teacher eh. Sa mga nabili, thank you. Sa mga napakagagandang ano, mga napakagandang bumili ho sa amin, thank you.
Akin na yan, bakla at ililista ko pa yan. Akin na.
Tignan nyo, nahiya-hiya pa siya kanina eh. Nay Apple, anong natutunan nyo ngayon? Huwag mahiya.
Nga po.
Oh.
Nakita, nakita, nakita si, si Tatay Ram na bu- bumili lahat eh.
Huwag mahiyang mag... Oh.
<laughs>
At titikim ako.
Apo, mamayang gabi, pagkatapos namin mag-ano, bukas pa naman sila eh.
Oh.
Ay, sarado na sila dito pag sa loob, sa labas.
Hindi, bukas na lang, gabi na po. Gabi na.
Ipabuo ko to.
Gang, eh!
Opo, thank you po, ma'am. Thank you. Thank you po sa pagkakataon, ma'am.
Hoy!
Thank you. Opo, thank you po.
Ah, magbebenta pa ba tayo?
Ay, bukas!
Ubos na. Opo, akin ko.
Ay, na.
Magbalat ka! Magbalat ka pa! May bibili ko.
Yun o. Ah, sandali, ito sa bahay.
Ilan, ilan, ilan?
Nay Annabel, tapos ka, ubos ho kagad. Ubos ho kagad, Nay. Ubos po kagad. It, ito po, ganito po karami yun eh. Yung, oh, kailangan babalatan talaga. Hindi ko lang ho kasi gusto.
Nahanap niyo yung mascot? Lumabas kayo nakasandong puti.
Wait lang po, kailangan pong hugasan mo muna yan, Nay Apple.
Oo, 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 Allen, magkano?
Hindi, yun.
Ilagay mo lang dyan, huwag lang masyado
Ah,
Indian mango ba?
sabik.
Indian mango?
ah, pwedeng ayusin niyo muna yung benta niyo, Nay Apple.
Akin na.
Hindi pwedeng si Angelo po yung mag-aano niyan.
Ilagay mo sa lalagyan.
Dito mo lang yan. Ma'am, bukas na bibilangin.
Angelo, sige na.
Bali, one hundred.
Ano, one hundred? Ano, two hundred?
Mamaya na yan, ano.
Allen, yung pillar di laruan.